Hey, what's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for tonight's vlog, let's talk about seeing the Matrix. Woo! Ewan ko guys kung narinig nyo na yun ha. Ano ibig sabihin ng seeing the Matrix? Galing to sa libro ng ano, The Tao of Badass. Seeing the Matrix is if you have a good game or if you know how to read women's mind, doon na papasok yung seeing the Matrix. Anong ibig sabihin nun? Alam mo yung natural na sa'yo na makita mo kung ang isang tao binubullshit ka or they trying to trick you. Gets mo? Doon mo makikita na may mga tao pala na talagang marunong mama- mang manipulate. Doon mo makikita kung ang babae is very interested sa'yo. Seeing the Matrix is doon mo makikita kung gaano na kagaling or kung gaano ka na kagaling when it comes to reading body language and the game of other people. So, in short, you know how to read people's game. Kaya kung mahilig kayo manood ng mga crime, tapos meron mga nag-iimbestiga, di ba? Yung mga interrogation, panoorin nyo yun. Nakalimutan ko yung libro no about sa body language. Basta merong ab- book na about sa body language. Nakalimutan ko yung title. So, former C I A siya eh. Siya yung ano, siya yung nag-create ng book na yun, siya yung author. So, he's a former C I A. So, ibig sabihin, he knows very well how to read the body language of a human being most of the time. Kasi, mahilig siya mag-interrogate eh. Yun yung mga, ano ngayon, kumbaga, doon ginagamit ng confidential funds, lol. <laughs> Kaya nga hindi pwedeng sabihin yung confidential funds kung saan ginamit. Kasi, you putting people lives on the line. Di ba? Yun ang hindi maintindihan eh. Di ba? Napakasimple. Nasa, na, from the word itself, confidential. Gets? Anyway, they just want a drama. That's only in the Philippines. Okay, let's go back. Seeing the Matrix. Doon mo nga makikita kung ang babae interesado sa'yo or hindi. Gets mo? Doon mo makikita kung babae if she's trying to manipulate you. Paano mo malalaman yun? Based on your experience. Dito na papasok kung gaano ka kagaling mag-focus sa isang tao. Yung mga galaw niya, yung mga sinasabi niya, yung mga tone of voice niya, dyan papasok at dyan mo makikita kung ang, kung ang isang tao nagsisinungaling or nagsasabi ng totoo.
How dare you?
Ganito, napakasimple. One time, I have a friend. So, ang nangyari is, yung babae na dinedate niya, hindi niya na pinapansin or wala na siyang pakialam. Kasi nga may attitude. Ang attitude is talagang pasaway. Mahilig sa atensyon ng mga kalalakihan.
How dare you?
So, napuno na yung tropa ko. So, ang ginawa niya, ano niya, ah, uh, he burned the bridge. Hindi niya nireplyan for how many weeks. Hindi niya kinausap. So, etong si babae, nabaliw. So, anong ginawa niya? Ano ang tingin mo na masakit pag, pag nangyari sa isang lalaki? Yun yung malaman niya na meron kang kausap na ibang lalaki. Or, nalaman niya na lumabas ka with other guy. Or, in-entertain mo yung lalaki na pwedeng sinasabi niya sa'yo na layuan mo. Gets? So, she's trying to manipulate the guy's emotions and she's trying to hurt his ego. But what happened is the guy never give a fuck.
How dare you?
So, ano nangyari? Lalong nabaliw si girl. So, doon pa lang, kitang-kita na dahil since uh, kinausap siya ng mga kaibigan, bro, ano nangyari kay ano, ganyan, ganyan, ganun, ganun. Okay ba kayo? There's something wrong ba? So, may mga taong nagtatanong lang just to get the information. Gusto lang makichismis. May mga ganon. So, dun mo makikita na hindi concern ang isang tao or yung kaibigan mo or maybe yung tropa mo, yung ibang mga tropa mo. They just want to hear the gossip. What happened? Kasi it's very controversial. Na okay kayo, last two weeks, ngayon biglang nag-iba. Gets mo? Tapos, nalaman mo na nakikipag-communicate sa ibang lalaki.
How dare you?
At nalaman mo yung kaibigan pa ng tropa mo. Ibig sabihin, though hindi kayo close, pero alam mo sa sarili mo na etong lalaki na to, since walang napupul, pwedeng entertainin niya talaga. So, anong nangyari? In-entertain niya nga. So, doon pa lang makikita mo na yung brotherhood. Kung talagang tropa kayo at nag-text yung chicks mo sa tropa mo, doon mo malalaman kung solid kayong tropa. Hindi niya papansinin or sasabihin niya sa'yo. Gets? So dun pa lang, Brad, seeing the matrix is she wants to hurt your ego. But the problem is, the guy never ever give a fuck. Now, so yung E A niya, lalong nabaliw ng tuluyan. Kasi hindi niya nakuha yung gusto niya. Brad, that's, that's one of the best example, seeing the matrix. Kaya never ever fall on the trap. Lagi niyong iisipin, teka, teka, ano bang ginagawa nitong babae na to? Parang strange siya. Ganyan niya mga yan. Or minsan, may mga babaeng umiiyak.
Umiiyak just to get your attention. Which is okay lang naman kung tingin mo na talagang hindi ka nakakapagbigay ng attention.
How dare you?
However, if she's using her cry na pumayag ka, like gigimik siya, tas biglang she made a fight. Pucha, there's something wrong na. Ba't ka nakikipag-away ngayon? Porket aalis ka. Porket di kita pinayagan. Yun pa lang, red flag na. So, ibig sabihin, she's trying to manipulate you. Gets? Ano pang best example natin? So, ito pa. For example, yung mga babae, let's say may dinedate ka ngayon or may kausap ka, sinabi, tinatanong mo, so ilan yung mga nakakausap mo ngayon? You can tell me para at least uh, alam natin kung paano natin i-gauge tong uh, pakikipag-usap ko sa'yo and yung time na pwede ko ibigay, yung effort na pwede ko ibigay. No, wala nga eh. Wala nga akong kausap eh. Huwag kang maniniwala. Sinabi ko na to sa ibang ano ko, videos ko. So, may mga babae na sasabihin yun, of course. Yun nga eh. Kaya sinasabi nila na hindi naman mahalaga yung ano, body count. Ang mahalaga, nagkakaintindihan kayo. What? Ano sinasabi mo, girl? Importante sa lalaki yung body count. Kasi, kasi, a woman's past is a man's future.
How dare you?
Ano man siya from the past, it may be your future. Or, highly likely, baka yon yung maging future mo pag nagkataon. Kaya nga, never, ever fucking date a woman na mataas ang body count. What? Ang body count, importante sa ating mga lalaki. Hindi mo pwedeng sabihin na wala lang yon. Yung mga babae na yan, magkikwento yan. Pag na-corner mo yan, of course, aamin na yan. However, tingin mo, sasabihin nila sa'yo, full one hundred percent yung katotohanan? No, it's not. Women always play a victim because they, they are not accountable.
How dare you?
Women want power, but they don't want the responsibilities. Tandaan mo to ha, most women are not accountable because societies never held them accountable. Sila na mali, pag ikaw nagreklamo, ikaw pa ang lalabas na masama. Kaya nga, it's hard to be a man in this world because society will judge you. Di ba? Kaya nga, swerte ni Johnny Depp, nakalusot siya. Kaya lang naman siya nakalusot kasi may video siya or meron siyang voice record. Eh paano kung wala yun? Do you think mananalo siya sa case? No, it's not.
Ang Amerika, napakataas ng feminism.
How dare you?
Pag-usapan natin next time yan. Feminism is slowly changing their definition. Dati, ang feminism is more about equality. Tapos, napalitan na ang feminism, women are better than men. Ngayon, naiba lalo. Women need to prioritize their happiness.
Oh my God!
Ang tanong, nagwo-work ba? Bro, binigay ng mundo ang lahat sa kababaihan. But still, they never ever feel happy.
How dare you?
Wait lang guys, traffic.